Guys, for today's video ay mag-unbox tayo ng ating order at uh, panoorin natin. Tara!
Habang tayo ay nanonood ng Abot Kamay na Pangarap na finale na yata yun. So, nag-unbox tayo sa ating bagong dating na parcel. So, mga kaibigan, ito po ay magagamit po sa aking munting negosyo na munting sari-sari store na po itong cooler para po hindi na po masyadong magastos sa kuryente at para rin hindi madamage ang ating mga soft drinks. Ayan.
Yan, tapos na po ating pag-unbox.
Ayan mga kaibigan, tapos na po ng ating pag-unbox. Ayan, hine-check ko na po ang lahat kung ano po ang nakalagay dito. At habang kino-close ko na dahil magsisimula na ang ating pinapanood na Abot Kamay na Pangarap. And I thank you.